Magandang araw, kaibigan. Ako si J V Salayo. Tara na muli sa Landas ng Pag-asa. Ikalawang linggo na ng Advent, panahon ng paghihintay at pag-aabang sa pagdating ni Jesus. Pero aminin natin, kanya-kanya tayo ng mga mas inaabangan. Marami sa atin ay excited na makasama ang pamilya sa Pasko. Yung iba, abang na abang para sa tawag o email para sa ina-applyan na trabaho. Yung iba naman, magandang resulta ng lab test, pregnancy test o biopsy ang inaasam. Si Lord kaya, ano kaya ang kanyang hinihintay o pinakaaasam? Basahin natin ang Ebanghelyo ngayon mula kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ano sa akala ninyo ang gagawin ng isang tao na may sandaang tupa kung maligaw ang isa sa mga iyon? Hindi kaya niya iiwan ang siyamnapu't siyam na nanginginain sa kaburulan upang hanapin ang naligaw? Sinasabi ko sa inyo, kapag nasumpungan niya ito, higit niyang ikagagalak ang isang ito kaysa sa siyamnapu't siyam na hindi naligaw. Ganon din naman, hindi kaloob ng inyong amang nasa langit na mapahamak ang isa sa maliliit na ito." Ito ang talinhaga ng mabuting pastol o Good Shepherd. Ang inaasam ng Diyos ay ang makita at maibalik ang mga nawawalang tupa. Alam niya na kapag tayo mga anak niya ay naligaw o napalayo, para tayo mga tupa na madaling mapahamak, masaktan o pinakamalala ay malapa ng mababangis na hayop. Napakabuti ng ating Diyos kung kaya't ayaw niya tayong mapahamak. Gumagawa siya ng paraan upang mahanap at mapabalik sa Kanya ang mga nawawala. Kaibigan, ikaw man ay nawawala o napapalayo sa Diyos, paalala sa iyo ngayon na ikaw ay Kanyang hinahanap. Ano man ang iyong inaabangan o inaasam, alalahanin natin ngayon at sikapin ding hanapin ang daan pabalik sa Diyos. At tayo'y magpasalamat dahil si Lord din ay hinahanap tayo. Kaya ngayon, atin ang hilingin, Panginoon, ika'y mapasa amin. Come, O Emmanuel, kami iyo na ngang sagipin at kalingain. Matupad man o hindi ang iyong hiling, alalahanin na kapag nasa sa atin ang Diyos at tayo ay nasa sa Kanya, lahat na nga ay nasa sa atin na. Kung ikaw ay na-bless ng video na ito, paki-like at paki-share mo na. Ayain mo na ang iyong mga contacts at mahal sa buhay tungo sa landas ng pag-asa.